Hello everyone! Sa video na ito, pag-aaralan natin kung paano mag-add, paano mag-subtract, multiply at mag-divide ng fractions. Step by step at sa madaling paraan. Kung nalilito ka sa fractions, huwag mag-alala, ipapakita ko sa iyo kung paano ito mas madaling maintindihan. Sabi nga nila sa math, may iba't ibang paraan ng pag-solve. Maaring magkakaiba ang proseso, pero kung tama ang mga hakbang, pareho pa rin ang magiging sagot. Una nating pag-aaralan ay kung paano mag-add ng fractions. Ipapakita ko kung paano ito ginagawa gamit ang sarili kong paraan. Isang simpleng technique na epektibo at madaling sundan. Halimbawa, three over two plus four over five. Ang una kong gagawin ay imumultiply ang three at five. So, three times five. Ang susunod ko namang gagawin ay kopyahin ang plus sign. Ang susunod ay imumultiply ko ang four and two. So, four times two. Para sa denominator, imumultiply ko ang two and five. So, meron tayong two times five. And then, isisimplify natin ang mga sagot. So, three times five equals fifteen plus four times two equals eight. Then, two times five equals ten. Then, fifteen plus eight equals twenty-three over ten. Kokopyahin lang natin yung denominator na ten. So, meron tayong twenty-three over ten. Since improper fraction ang twenty-three over ten, kailangan natin siyang i-change sa mixed number. Para ma-change sa mixed number, ang gagawin natin ay i-divide ang twenty-three sa ten. So, twenty-three divided by ten equals two. two times ten equals twenty. twenty-three minus twenty equals three. Therefore, ang mixed number ng twenty-three over ten ay two and three ten. So, ang sagot sa three over two plus four over five ay two and three ten. Ngayon naman, pag-aaralan natin kung paano mag-subtract ng fraction. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito ginagawa gamit ang simpleng method na ito. So, three over two minus four over five.
So, ang una kong gagawin ay ita-times ang three at five. So, three times five, and then dahil subtraction ito, kokopyahin ko ang minus sign. So, three times five minus. Next, saka ko i-multiply ang four and two. So, four times two. Para sa denominator, ang gagawin ko, i-multiply ko ang denominator ng unang fraction at pangalawang fraction. two times five. Ang susunod ay isi-simplify natin. So, three times five equals fifteen minus four times two equals eight over two times five equals ten. Sunod, fifteen minus eight is seven over ten. Kokopya lang natin yung denominator na ten. So, ang sagot sa three over two minus four over five ay seven over ten. Ngayon naman ay kung paano mag-multiply ng fraction. Halimbawa, three over two times four over five. Para mag-multiply ng fraction, imumultiply natin ang numerator ng unang fraction sa numerator ng pangalawang fraction. three times four equals twelve. Para sa denominator, imumultiply natin ang two and five. So, two times five equals ten. So, twelve over ten ay improper fraction. So, i-change natin ito sa mixed number. Para ma-change ito sa mixed number, i-divide natin ang twelve and ten. So, twelve divided by ten is one. one times ten equals ten. So, twelve minus ten equals two. Therefore, ang mixed number ng twelve over ten ay one and two, ten. So, isisimplify natin ang one and two, ten. I-divide natin both numerator at denominator ng two. Kaya two divided by two equals one. ten divided by two equals five. And then, kukopyahin natin ang whole number na one. So, we have one. Okay? We have one and one fifth. Ngayon naman ay kung paano mag-divide ng fraction. Halimbawa, three over two divided by four over five. So, dito naman, sa pagdi-divide ng fraction, ay imumultiply ko ang three and five. Then, para sa denominator, imumultiply ko ang four and two. Next, simplify natin. three times five equals fifteen.
four times two equals eight. So, ang sagot natin sa three over two divided by four over five ay fifteen over eight, which is improper fraction. So, to simplify at i-convert natin or i-change natin sa mixed number, ang gagawin natin ay i-divide natin ang fifteen sa eight. So, fifteen divided by eight equals one. one times eight equals eight. So, fifteen minus eight equals seven. Therefore, ang mixed number ng fifteen over eight ay one seven eight. Ngayong araw, natutunan natin kung paano mag-add, mag-subtract, mag-multiply, at mag-divide ng fractions gamit ang simple at madaling paraan. Sana ay nakatulong sa iyo ang lesson na ito. Maraming salamat and thank you for watching!